Good morning, everyone. Nandito po tayo sa Roxas City. Pupunta po tayo ng SS. Kaso wala tayong perang pambayad. Kulang ang ating perang pambayad papunta doon. Kaya maglalakad lang muna tayo. Ang sabi nila, nasa ano daw, nasa Boulevard. Malapit daw sa City Mall. Hindi ko alam kung ilang oras tayo makakarating, ilang oras, ilang minuto ang kailangan natin para makarating doon sa lugar na yon. Pero syempre kulang nga tayo sa budget, kaya maglalakad lang tayo as usual, katulad ng ginagawa kong paglalako ng aking panindang puto. Kaya sana samahan niyo ako sa aking paglalakad. Makarating tayo roon ng ewan ko kung anong oras. Kasi parang mag-alas 10 na ata eh. Okay. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay patungo sa SS office. Ang akala ko kasi malapit lang sa Capitol ang opisina ng SS kasi dati para nakita ko yun doon. Kaya lang ngayon, nailipat na pala doon sa ibang lugar. Kaya magtiyaga tayo sa paglalakad dahil kinulang nga tayo sa budget. Nangangati ang ilong ko. Naninibago ako sa sobrang polusyon sa syudad. Di katulad dun sa ating bayan, napakaunti ng mga sasakyan. Compared dito, napakarami. Kaya sobra-sobra ang usok. Kaya para akong mababahing. Kailangan natin magmadali kasi baka maabutan tayo ng lunch break. Maghihintay na naman tayo ng matagal-tagal. Kaya sisinga muna tayo. Ah! <laughs> Isip ko. Ups ka. Okay. Tatakpan ang camera. Ang cellphone ko ay malayo pa raw. Kaya kailangan nating bilisan ang paglakad para kahit papano mas mapapadali ang ating pagdating doon sa lugar na yon. Lampas pala to ng Roxas Memorial. Ano? Roxas Memorial Hospital. Sarap muna sanang daw dumaan sa McDonald's para mag-standby at makakain ng burger. Kaya lang wala tayong budget. Nandito na tayo sa City Mall.
Hanapin natin ang SS kung nasaan. Wow, nasa loob pa tayo ng City Mall. Dadaan pa tayo rito. Magpapahangin pa tayo. Pagkatapos pala daw, lalabas din tayo papuntang SS. Lalabas tayo ng building na ito. Sarap sanang mamili, kaya lang wala tayong pera. Oh, ang daming mabili rito, oh. Marami, marami. Maraming mabibili na gamit natin sa pangangailangan. Ayun ang SSS. Kita ba? Kita sa likuran. Ayan. SSS, Social Security System. Parang hindi makita. Sa wakas, narating na rin natin ang lugar na ito. Papasok tayo para mag-inquire. Aha, okay. Dito ko tatapusin ang aking vlog tungkol sa paghanap ko sa SSS office dito sa Roxas City. Thank you once again to my followers. Good morning, everyone. Hanggang dito na lamang po, pansamantala. Goodbye and may God bless us all.